Hello mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Siyempre po May 8 na at narito na po ang mga 3-digit lucky numbers. Nandito po ulit tayo mga kalaki sa aming bahay at siyempre po sa aming munting tindahan. At eto po mga kalaki, ang mga 3-digit lucky numbers. Uy, marami pong nanalo sa atin ng 3-digit lucky numbers ha. Huwag niyo pong ginaganyan ismuli ng aming lucky numbers dahil dito po marami pong nakatutok. Ginagaya nga to, yung daming gumagaya pero kami po ang legit. Eto na po ang 3-digit lucky numbers sa Philippines, una yan, 313. India, 209. New Zealand, 605. Australia, 174. Mexico, 828. Canada, 302. Greece, 147. Israel, 715. Las Vegas, 228. Alaska, 096. Saudi, 839. Japan, 251. Italy, 765. Germany, 318. Korea, 277. Texas, 984. China, 309. Singapore, 221. Hong Kong, 858. Dubai, 163. Malaysia, 099. Taiwan, 836. Thailand, 725. Ayan po mga kalaki ang 3-digit lucky numbers. Pwede mo yan i-rumble Pilipinas at abroad.